Ang anak ng traidor. Sa bawat baryo, may mga kwentong ayaw ng buksan, mga kasalanang binaon sa limot ng panahon. Pero paano kung ang nakaraan ay bumangon para maningil? Ito ang kwento ng isang nilalang na isinumpa ng kasaysayan. Isang batang inulila ng digmaan, at bumalik bilang halimaw. Ito ang alamat ng anak ng traidor. Noong panahon ng Hapon, may isang baryong tahimik sa gilid ng kagubatan, ang Barangay Silang. Dito naninirahan si Teodoro, isang lalaking kilalang tagapamagitan ng mga sundalo at mga gerilya. Ngunit isang gabi, may nangyaring hindi inaasahan. Biglang sinalakay ng mga Hapon ang taguan ng mga gerilya. Marami ang pinatay. Isa lang ang posibleng nakapagturo ng taguan, si Teodoro. Pagkalipas ng isang linggo, galit na galit ang buong baryo. Tinawag siyang traidor. Nilusob nila ang bahay niya. Sinunog. Binaril si Teodoro sa harap ng kanyang asawa at anak. Pati ang kanyang asawa'y pinatay. Pero may isang hindi nila alam. May sanggol sa silong ng bahay. Isang batang lalaki. At hindi siya namatay. Ang sanggol ay natagpuan ng isang matandang babaylan na nakatira sa paanan ng bundok. Tahimik, misteryosa, at may kaalaman sa sinaunang mahika. Inalagaan niya ang sanggol, ngunit hindi bilang isang tao, kundi bilang isang instrumento ng paghihiganti. Lumipas ang 30 taon. Ang Barangay Silang ay naging mas maunlad, pero nananatiling misteryoso ang ilang bahagi nito. Isang gabi, may nangyaring kakaiba. Si Kapitan Ramos, isa sa mga nakasaksi at kalahok sa pagkamatay ni Teodoro, ay natagpuang patay sa loob ng kanyang bahay. Wala ni isang sugat, pero ang kanyang mga mata, nakadilat, waring may nakita siyang hindi maipaliwanag. Ilang araw lang, sinundan ito ng pagkamatay ni Mang Cardo, isa sa mga matatandang tumulong sa pagsunog ng bahay ni Teodoro. Bumagsak siya sa gitna ng kalsada, nanginginig, paulit-ulit na sinisigaw.
Anak siya ng kadiliman, anak siya ng traidor. Nag-imbestiga si Andre, isang batang guro na bagong lipat sa baryo. Isa siyang history major, mahilig sa mga lumang alamat. Narinig niya ang mga kwento ng panahon ng Hapon, at ang traidor na si Teodoro. Pero ang mas nakapukaw sa kanya ay ang alamat tungkol sa sumpang anak. Ayon sa matandang babaylan, kapag pinatay ang isang inosente dahil sa galit ng bayan, isisilang ang isang anak ng dilim. Isang nilalang na hindi mamatay, hindi tumatanda, at isinilang para maghiganti. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nawawala ang mga taong may kaugnayan sa madugong nakaraan ng baryo. Isang gabi, habang pauwi si Andre mula sa paaralan, nadaanan niya ang isang batang lalaki sa gilid ng kalsada. Nakasuot ito ng lumang damit, at malamlam ang mga mata. "Ikaw ba si Andre?" tanong ng bata. "Oo. Bakit?" sagot niya. "Ikaw ang apo ni Mang Cesar, di ba? Isa sa mga nagsunog sa bahay ng tatay ko." Napakunot ang noo ni Andre, paano? Biglang dumilim ang paligid. Nawalan siya ng malay. Kinabukasan, natagpuan si Andre sa gitna ng eskwelahan, nakaupo, nanginginig, at paulit-ulit na sinasabi, hindi siya tao. Hindi siya bata. Simula noon, isang misteryosong batang lalaki ang umiikot sa baryo tuwing gabi. Hindi siya tumatanda. Hindi siya umiimik. Pero bawat pagdaan niya sa isang bahay, may nawawala. Ang mga matatanda sa baryo ay tahimik na lamang. Ayaw nang mag-ingay. Ayaw nang magtanong. Kasi alam nila, isa sila sa mga may utang. At sa gabi ng bagong taon, narinig ang boses ng bata sa radyo ng barangay, isang mensahe sa lahat. "Baryong nagtaksil. Lahat kayo may utang. Isa-isa ko kayong kukunin. Ako ang anak ng traidor. At traidor ang lahat ng bumura sa pangalan ng ama ko." Kung totoo man ang kwento o isa lamang itong alamat na nilikha ng konsensya ng isang buong komunidad, hindi na natin